Uh, Ngayong araw na to ay umuulan ng husto dito sa lugar ng uh, Borneo, San Marcos. At uh, makikita yung at uh, nag-ipon-ipong tubig dahil sa malakas na pag-ulan. At na ngayon ay pumapasok na po sa kabahayan. Uh, ito po ay nangyari dahil na rin sa maling ginawa ng uh, sa paggawa ng drain. Yung, yung pong likod nila, yung pong likod po nila na ay gagawin pong P N R, pero ang ginawa ng P N R, yung mismong nagbako ay sinara ng husto yung pinakalikod. Kaya ang mangyayari ay babaha dito sa lugar na to. Mali ang ginawa nung, ay, ayan po, oh, uh, kitang-kita. Yung nakikita nyo pong kulay green na to, ayan, yan, ay yan po yung sa P N R project. Na ang ginawa ay isinara ng husto yung uh, mismong ano, uh, yung lugar na ito, uh, para bang sinadya na magkaroon ng, ng para magkaroon ng baha dito sa lugar na ito, sa kabahayan na to. Kaya nananawagan ako sa gobyerno sa maling ginawa ng gobyerno dito sa lugar na to. At uh, noong isang araw ay uh, may dumating na bako at uh, para siguro hindi po lumabas yung mismong tubig, doon po sana uh, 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 lalabas sa lugar ng bukid, kabukiran. Pero dahil isinara po at nilagyan ng maraming uh, uh, doon uh, nilagyan ng maraming uh, lupa, itong iyan pong ano na yan, yan lugar na yan, yung merong nakaharang na mga yero, ay doon po inilagay yung maraming uh, lupa. Kaya ngayon, wala hong labasan ng tubig dito. So, posible na mag-file ng kaso sa uh, sa P N R dahil sa ginawa na to ng uh, sa ginawang ng mga tauhan ng P N R. Kaya pumapasok na po sa mismo kabahayan dahil wala nang labasan ng tubig ang lugar na ito, uh, dahil nga sa ginawang mali ng uh, ayan po. Puro pa naman po may mga sakit ang mga tao dito. Ang nandito po na naninirahan ay apat na matatanda. Uh, kaya, ayan po. Ano pa lang ho yan ha, wala pa hong isang oras na pag-ulan ay uh, ganito na po ang sitwasyon. So, kaya ang plano ay mag-file ng kaso laban sa P N R.